Hello, magandang araw sa inyo, Lala. Isa ka bang content creator or isa kang digital creator? Isa pong tips para sa inyo, mga lalabs. Alam nyo po, pag pinasok nyo ang isang content creator or pagiging digital creator, mas mainam po na mukha ninyo ang inyong mga hinaharap kasi po, maaari tayong magkaroon ng copyright or unoriginal content pag hindi yung mukha natin or hindi yung boses po natin ang naka-upload sa video, mga lalabs. Kaya po mas mainam na wag po kayong mahihiya sa pag-upload ng video na yung mukha nyo ang nakaharap, mga lalabs, para nalalaman po ni F B na kayo po ang original na may-ari ng video. Kung bakit po nagkakaroon tayo ng mga copyright or unoriginal content. Ito po, kasi pag nag-upload nyo ng video, makikita nyo po sa audio dyan, lalo sa mga reels po natin, mas mainam po na yung audio doon ay yung pangalan po natin ang nakalagay. Kasi pag iba po ang pangalan na nakalagay doon, yun po ang nagiging dahilan na meron tayong copyright, mga lalabs. Kaya hanggat maaari, iwas-iwasan po ninyo ang pag-upload ng video na hindi po sa inyo nakapangalan or hindi naka-audio sa inyo kasi maaaring hindi ka po ma-monetize dyan, mga lalabs. Kaya kung halimbawa nagkaroon po kayo ng copyright na ganyan or unoriginal content, mas mainam po na i-delete nyo na kasi sayang lang po ang inyong mga ina-upload. Lalo na yung pagsasayaw po natin, pagsasalita natin, pagluluto natin. Sayang po kung hindi sa atin naka-audio yung ina-upload nating video o hindi yung natin, mga lalabs. Kasi mabubura at mabubura natin yan. Sayang ang ating buran. Kaya po halimbawa, kung nagkaroon kayo ng copyright or unoriginal content sa video ninyo, maaari po yang uh, i-download nyo po ulit, i-mute nyo at mas mainam yung boses nyo po ang naka-audio dyan o yung mukha po ninyo ang nakaharap, lalabs. Kasi mas sinasuggest po ni Meta na yung mukha po natin ang nakaharap sa camera. Ayan. Sana nakatulong po sa inyo, mga lalabs. Mas maigi po na yung mga hindi sa atin audio, eh burahin na po natin kasi sayang po lahat ng pinagpapaguran po ninyong pag-upload. Ayan. Mas mainam na yung boses natin ang naririnig at yung mukha po natin. Siyempre sa una talaga mahihiya ka. Tagal-tagal po dyan ay masasanay ka na rin, mga lalabs. Okay, maraming salamat. Sana'y nakatulong sa inyong lahat. Bye!